Hello guys, and for today's video, eto, nandito kami sa Batha. So kakain muna kami sa Inasal dahil nagrereklamo na talaga ako, nagutom na ako. So bago kami mamili, eh, kakain muna <laughs> kami. Inintay pa namin yung ate ko, ayan na yung ate ko, dumating na at nagreklamo na agad siya. May dinaanan pa kasi siya at nung pagpasok niya, ayan, nagrereklamo na agad siya dahil malamig at nakatapat kami sa aircon. Takot na nga sa maanghang, takot pa sa aircon. Char! <laughs> Order nga pala kami ng beef bopis. Ayan, nahaluin ko na siya at nalaglag pa nga dyan yung lemon. So, haluin ko siya mabuti kasi nga hilaw yung itlog. Alam nyo naman ang inyong Marites neighborhood eh bawal sa malalansa. So, haluin mo na hanggang sa maluto yung itlog at humalo siya sa beef bopis. Na-order nga rin pala kami ng ginataang tilapia at masarap siya. Kaso ayaw ng aking videographer. And shoutout nga pala sa aking videographer. Thank you sa mga video. Habang kumakain tayo, eh, nagbibideo ka. Maraming salamat. Ayan, dumating na yung ating ginataang tilapia at meron pang isa. Ano nga ba yun? Yung papaitan. Papaitan yung in-order naman ng aking videographer. Ayun. At mag-start na nga kaming kumain dahil gutom na talaga ang person nyo. Gutom na ang inyong neighborhood. So, o, di ba ang sarap ng ating papaitan at pinisaan niya ng bonggang-bonggang sili. Napakadaming sili. Pero sineparate naman niya kasi hindi ka talaga kami makakakain kapag isinama niya yung sili. Ayan, mag-start na nga kaming kumain at pasilip-silip ang aking ati. So, ang sarap niya. So, hindi talaga ako nakatiis dyan. Eh, mamaya tignan niyo kung anong gagawin ko. Kasi mas masarap kung ganun gagawin niyo sa ulo. So, maghati-hati na lang kami dito sa pagkain kasi ang daming pagkain, ang daming ano, hindi kaya-kayanin namin to na order pa ng ibang ulam. So, hati-hati na lang kami at masarap naman talaga. May mga natira pa nga, pero konti na lang, hindi na namin tinake out kasi konting-konti, sa mga dalawang subo, tatlong subo na lang, okay na yun. At yung sili nila nakakaloka. Yung sili nila ang hahaba. <laughs> Pero nakakatuwa dito, kahit ganun lang yung orderin nyo, hindi katulad kapag, di ba kapag sinabing inasal, yung chicken lang yung unli rice. Pero ito, unli rice na rin. Kasi parang siguro iniisip nila kapag chicken lang, unli rice, yun lang ang orderin nila. Or yun lang ang orderin ng tao. So, ang ginawa nila is, ginawa nila lang unli rice sa lahat ng ulam na o-orderin nila. Nakakatuwa talaga yung <laughs> luya dito. Ang haba. At in fairness, lahat ng luya ay mahaba sa lahat ng nilalagyan nila ng sahog. So, ito na nga, hindi na talaga ako makakatiis dito dahil kukunin ko na yung ulo ng isda. So, mas masarap kasi, bakit ba? Kakain ako eh. So, humingi ako <laughs> ng gloves. May gloves naman talaga sa table. So, nagamit ako. Nagkamay na ako, pero may gloves. O, diba social ang inyong Marites neighborhood, naka-gloves habang kumakain. So, hinihimayin ko na yung ulo ng tilapia kasi mas masarap yun kapag kinakamay talaga, diba? Kayo ba, nagkakamay ba kayo kapag nagkain kayo ng ulo ng tilapia? Alangan namang Kutsarehin nyo pa at saka tinidor, 'di ba? Mas masarap yung ganyan, yung sinisipsip nyo pa ng bonggang-bongga. <laughs> So pag kumakain kayo, magpakatotoo kayo kasi kung hindi kayo magpapakatotoo, hindi kayo mabubusog. So 'di ba, yan, ang sarap-sarap talagang kumain hanggang sa, alam mo yung 48 year, after 48 years, <laughs> natapos kaming kumain yan, napakatagal. Kasi nga, kasama ng daldal, may kasama pang pagbi-video. At yun, nakailang ano rin naman, nakailang oras din kami dyan, siguro mga dalawa. Mga, hindi naman, almost 2 hours din kami nagstay dyan. At napakaraming tao. Nung dumating kami dyan, konti pa lang yung tao. Pero nung patapos na kami, niloko ko pa nga yung ano, yung cashier, sabi ko, ay pinapaalis. Ay, hindi po, hindi po. <laughs> So, shoutout po sa Aling Inasal ng Batha. Thank you dahil masarap ang inyong food. Feeling ko nga pinagtitingin ako ng mga tao dito. Ay, wala akong kiber, di ba? Eh, masarap kumain na nakakamay at saka ulo yung tilapia yun. Mas masarap talaga na magkakamay ka kasi mapi-feel mo yung sarap ng isda kapag ganyan ang pagkain mo. So, bahala sila dyan. Sup-sup dito, sup-sup doon. <laughs> Di ba? So, matatapos ko na rin naman yung ano, yung pagkain ko niyan. At nagpaabot na ako na sa ate ko ng gulay kasi masarap naman yung gulay nila. Kaya nga lang yun nga, medyo mahaba yung luya nila. So, pinipili ko pa talaga. So, sasairin ko lang tong tilapia habang dumadaldal ako ng dumadaldal dito. Eh, kumakain pa rin daw, diba? Napakadaldal ko talaga. Yung ate ko nandun, ayun, sumilip na naman siya. <laughs> So, yan, malapit na yung matapos yung ulo na yan at magtatanggal na ako ng ano, gloves. Kasi nga, para magkukutsara tinidor na ulit ako, o diba? So, sarap talaga niya. At binilin pa na talaga namin kasi nga, syempre, bawal sa mga allergy, ingat-ingat din sa pagkain. Alam niyo naman ako, marami akong mayaman. Mayaman ako sa allergy. Diba? Ang sarap. Matatapos na pala kaming kumain at teka lang, hihirit pa pala ako ng isang kanin. Dahil sobrang sarap ng ulam, eh, talagang mapapa extra rice please. O, diba? Inom-inom. Ayan, nagbigay na nga pala si ate ng pineapple juice kasi syempre, high blood din ang person nyo, high blood ang Marites Neighborhood, kaya kailangan may pineapple juice. So, ang tagal naman ng aking rice, nagugutom pa rin ako. At ito na nga, antay-antay lang ako ng rice ko kasi nga, syempre, no, kukunti na yung rice ko, kailangan nilang dagdagan. <laughs> Bakit ba? Only rice naman to eh, kaya kahit makailang rice ka, kahit makalima ka, 10, sige lang, go lang kasi only rice nga sila. Pero syempre, ang nakain ko lang dito ay nakadalawang scoop lang. Ayan na, o diba, ang saya-saya, may kanin na uli. Oy, may pa-stop pa, stop. Diba? Kasi baka mapasobra naman, hindi ko naman maubos. So, yun. Pero maubos ko naman yung nilagay na yan. Malapit na rin kaming matapos kumain. Habang kumakain nga, ito'y sandok na sandok ang inyong Marites Neighborhood dyan.
Ayan, hindi tuloy ako makabuelo ng subo kasi mainit <laughs> pala yung kanin. Dahil sa katakawan na yun, di ba nag-refill nga ako ng kanin at grabe ang busog ko dito. Sobra-sobrang busog ko. So, minsan lang naman kasi kami lumabas ng ate ko at saka ng aking videographer. So, apakabait ng aking bossing. Thank you, thank you naman dahil sa iyong suporta. O, di ba? Ang sipag-sipag niya mag-video-video sa akin kahit hindi ko alam, naka-video pa rin ako. Pero sobrang sarap talaga. Hindi na ako makagalaw dito sa sobrang sarap ng mga kinakain namin. So, kailan kaya ulit ang sunod? Pero malapit na ulit. Kasi mamimili lang naman kami dito. So, pupunta muna. Kumain, talaga nag-iya muna akong kumain kasi anong oras na rin kami nagising yan. Ano na, kasi nakatulog kami mga 1 or 2 AM na. Ayan, tapos na. Tapos na kaming kumain. O, di ba? Halata bang gutom? Hindi naman, di ba? So, ayan, papalapit na pala dyan mamaya yung cashier at binigay na niya yung aming bill. So, hindi namin sabihin kung magkano yung binayaran namin. Ah, char. Ay, inaabot ko na. Akala niya ako ang magbabayad pero hindi pala. <laughs> Akala mo ha. Pero joke lang. Ayan, binayaran na namin yung aming kinain. Dahil sinabi ko nga ay pinapaalis na, pero sabi nga nung cashier, ay, hindi po, hindi po. Kasi akala niya order pa kami. So, maya-maya itatayo na kami dyan. Ayan na. So, punta na namin yung cashier. Habang nag-aabang kami dyan, eh, kasi marami rin nagbabayad. So, di ba nagtitinga-tinga pa ako. <laughs> May tinuturo-turo ko doon, CR yata. <laughs> Kasi parang tinatawag na ako ng CR eh. Pero ang tagal kasi, ang tagal ng ano, ng pila. So, ayan, malapit na, malapit na kami lumabas. So, thank you for watching. Bye-bye.